So ayun mga kamotorista, sa mga gusto tumingin ng motor dito sa Rusi, San Cristobal, ito yung pinaka-exact na address nila. So Block 1, Lot 9, Sunrise Subdivision, Barangay San Cristobal, Calamba, Laguna. So in front dyan, tapat yan ng, ayan, URC. So along the highway pupuntang Mamatid, Cabuyao, Laguna. And then pag dito sa area na to, papunta yan ng Calamba. So mabilis lang ito malocate, marami sila dito mga stock na mga motor. And then sa loob, marami din mga unit. So punta na kayo mga kamotorista sa inyong pinaka-address niya. So ayun mga kamotorista, andito tayo sa Rusi San Cristobal. Makita natin maraming unit dito. Ayan, meron
Listen up, I got a message to deliver about living life to the fullest, yo, I'm a giver. Forget the stress, leave your worries behind. It's time to shine, let your spirit unwind.
Kamukha ng XRM. Then meron kamukha ng mga Wave. Ayan, makikita niyo sa unahan. So may black, may red, ayan, and may yellow. So ayan yung mga unit dito. And makikita natin, meron ditong Rusi 125 Flex, kamukha ng Honda Beat. So sabi nila tipid daw yan kasi FI na. So ito yung mga unit. And then sa loob, marami pang unit dito. So makikita natin merong mga bagong unit. Ayan, kamukha siya ng Click. So may red, ayan variant ng color. So, ayan. And then may white combination, may black, and dito may gray. Ayan yung apat na color na nandito. So makikita natin, ayan, hawig na hawig ng Click. So makikita natin dito yung mukha, oh. Ah, magkaiba pala ng disenyo. Kasi ito, yung ilaw niya, yung hindi FI, andito lang. Hindi siya dugtong.
Breeze.
Ha?
Breeze.
Breeze? Ah, magkaiba pala sila ng unit. Magkahawig lang.
Ito Sparkle.
So ito, Breeze. Itong isa?
Sparkle.
Ay, Sparkle. 125 FI. Ah, 125 lang pala to. Ito, 150. Itong red. Then ito rin, no?
150.
150 pero carb type. Okay. Tapos itong dalawa, 125i, FI na siya. So, Sparkle ang pangalan ng unit. So, ayan. Then makikita natin sa gulong kasi laki lang din ng Click. So makikita rin natin mga kamotorista pagdating sa mags. Ayan, oh. Ang ganda ng mags niya.
Ikaw yung may-ari nito?
So kumpara dito sa Sparkle mga kamotorista. So yung mags niya, halatang halatang pang Rusi talaga. Yan, halatang pang Rusi yung mags. Pero itong, ayan yung Breeze, ang ganda ng mags niya. Ganda ng forma. And then may emblem dito.